Hello ka-watchers! For this video, i-share ko sa inyo kung ano ang dapat dalhin kung ikaw ay manganganak na. Yes. So this time, i-share ko sa inyo ang mga bagay-bagay na dapat nating i-ready. Yeah, pag tayo ay manganak na, syempre, especially sa mga first-timer. So this time, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pinagbibili ko, kung ano ang mga bagay na niready ko sa panganganak. So first, nagpunta ako sa mall and ito yung mga binili ko. Pag tayo ay manganganak na, so kailangan kumpleto tayo sa gamit. Okay? Sa hospital, sa clinic, sa lying, lying in, or kahit saan pa man. So first, bumili ako nito ng tissue. <laughs> Yeah, ito yun. So tissue, uh, four rolls. Four rolls po ito. Sobrang importante ito para sa ating baby. Pag siya ay dumumi, kailangan meron tayong tissue. And ito sa bahay lang to, hindi ko to dalhin sa aking um, lying in or sa balay balataan. So, ayan, tissue. Sa bahay lang to. This is a preparation after manganak para sa aking baby. And then this one, tissue again. Ito pwede ko tong dalhin sa hospital or sa lying in. Ito pwede to. And then meron akong cotton balls. So, cotton balls, yes, napaka-importante ito para sa ating baby. Lagyan natin to ng oil, panglinis-linis. Okay, cotton balls. And meron akong wipes. So, ito na wipes, yeah, ma-importante din ito, panglinis ni baby. Pang baby po ito na wipes, ayan. Dalhin ko to sa aking panganak. And then, meron naman akong extra. Ayan. Yung extra ko, pwede siya ma-open dito. So, yung extra ko, iwan ko dito sa bahay dahil uh, stock ko ito sa bahay. And then, meron tayong Pampers. Yeah. So, Pampers, newborn for diapers. Actually, um, ito dalhin ko to sa panganganak ko, apat lang. Dahil hindi naman magtatagal. So, apat lang dalhin ko. And meron ako ditong um, adult, mga diaper for adult. This is for me. So, one pack lang po yung isa. So, dalawa lang binili ko dahil hindi naman, ano, like, um, dalawa or isa goods na for me. So, ito. And meron akong biniling mga diaper newborn for my baby. fifteen plus one. So, sa bahay lang po ito maiwan. Stock. And another one. fifteen plus one din. So, sa bahay lang po ito. Aside from cotton balls, meron tayong, tayo, meron din tayong cotton. And nagbili ako ng alcohol. So, yung alcohol na to, para sa pusod ng baby is seventy-five percent yung kailangan. So, ito ay seventy percent lang. So, pwede na to para, uh, pang preparation. Meron tayong haplas for in case na malapit na tayo manganak. So, ito pang baby, Manzanilla. And this one is Efficascent. Wala lang for in case kailangan. Then, bumili din ako ng Napkin. Yeah, dalhin ko to sa aking panganak after, for in case kailangan ko to. So, preparation ko yan. Bumili rin ako ng aking mga gamit, kagaya nito ng Juicy Cologne. Sobrang bango niya and favorite ko. Silka, ano, pang remove ng mga dirt sa face. Ayan. And meron tayong mga ganito. Myra pang moisturizer ng ating face. And then, <laughs> binilihan ko yung anak ko ng katol. Kaya kasi meron kasi ditong tag-iisa o tag-dalawang lamok kaya. Dahil malayo kami sa city, bumili na rin ako ng maraming um, sabon. Kagaya nito, panglaba. Pinaglaruan kasi ng anak ko. Downy. So, meron akong ganitong mga lagayan, mga pouch. Para lagyan ko siya ng mga kagamitan ng baby, kagaya ng mga mga haplas, and kagaya ng mga alcohol, cotton buds, ayan. Meron akong cotton buds na nabili, so hanapin ko pa. And meron akong mga lagayan, mga pouches. Kailangan din natin yan dalhin. Ako mga Zonrox. Um, stock to sa bahay. Siyempre, pag mag, ano na, maglaba. And safeguard, yes, pang germ protection. Dalhin ko to yung isa. So, marami pa akong, you know, hindi nabili. Pero sa ngayon, ito muna yung um, binibili ko. And nagbili na rin ako ng biscuit. Ayan. So, ito po yung um, snack ng aking anak. Okay, ito po yung snack ng aking anak. Kahit pa paano, meron siyang snack. Ayan. Andun na yung piyaya, bongbongs, and Cloud nine. One. So, matagal-tagal itong maubos para kahit pa paano meron siyang makain.
So, ito na yung mga preparations natin overall. So, yung mga